Shout out pala dyan sa mga butcher na ano, tatanong sa akin kung anong tips ng interview dito sa aming ano, sa aming agency, tsaka sa employer ng mga ano, mga Indiano ng mga employer. Ang pinaka tips talaga nila ay yung kung alam niyo yung parts lang ng baka. Yun lang ang maano ko sa inyo, mga kabutcher. Yun lang ang masasabi ko sa inyo, yung mga parts ng baka. Yan ang pinaka-importante na ano nyo, importante na pag-aralan nyo. Kasi pag hindi nyo alam yun, medyo mag-aalanganin sila na ipapasa kayo. Kaya dapat alam mo yung parts ng baka. Yun ang pinaka-the best. Tsaka kung anong section nyo doon, anong trabaho nyo doon sa Pilipinas, tatanungin kayo kung anong position nyo, for example, meat cutter kayo, yun mga kabutcher. Yan ang mga tatanong sa inyo, kaya sana may matutunan kayo mga kabutcher sa tips na to. Tsaka kung nagmamarinate kayo, pwede nyo rin sabihin nyo kung marunong kayo mag-marinate. For example, mga gawa longganisa, tocino, yan, pwede nyo rin sabihin yan. Marination na rin yun. Dagdag na rin sa appreciation ng ano yun, employer. Tapos, yung iba pa, tatanungin pa sa inyo yan mga kabutcher kung saan kayo kumpanya dyan sa Pilipinas yan. For example, Puregold kayo dito, eh, sabihin nyo rin yun. Kung sa public market kayo, wet market kayo, sabihin nyo rin yun mga kabutcher. Yun ang pinaka the best. Sabihin nyo rin yun. Tsaka kung ilang taon na kayo dyan nagbubutcher, sabihin nyo rin yun mga kabutcher. Walang problema yun. Kaya yun ang mapapayo ko sa inyo. Tapos kung mayroon pang karagdagan na tanong, babasahin nyo lang, babasahin lang yung ano nyo yun, yung resume nyo. Yan lang ang interview nila. Tsaka yung parts ng mga beef, parts ng beef, yun ang pinaka-importante mga kabutcher. Dapat pag-aralan nyo kung anong malambot, ano yung mga pwedeng gawing steak, pwedeng gawing mga sabihin mo pang ano, pang cubes, pang adobo ba, kung ano, basta ibang pangalan kasi dito eh. Casserole na yan, tsaka stew. Pero okay lang yan, basta may alam nyo kayo yung gagawin yung cubes dyan, gagawin steak, tsaka yung tenderloin, di ba, pinakamalambot. Yan. Kailangan pag-aralan nyo mga kabutcher. Kaya hanggang dito na lang, God bless. Sana may matutunan kayo sa video ko. Okay? Yan ang tips ng interview.